Hello guys, kararating lang po nitong package ko. Alam mo bang two months ma mahigit kasi April, second week of April to twenty twenty-three. Tapos dumating ito June twenty-three, twenty twenty-four.
Bukat na oy mga thirty kilo or fifty di ko ro.
Nung nagbakasyon ako. Ngayon lang ito na-upload guys. Tapos basa talaga siya guys yung box ko. Kasi yung, yung sa loob na tinape ko, nag-leak pa rin yung souvenir na nilagay ko.
After nine years naabot ra jud akong package. nine years na ra oh.
Kaya yun, yung damit na sa loob na ano siya, nabasa, tapos nag-ano na siya, nag-discolor na siya, hindi na siya magamit yung dress na inasahan.
Sure.
Kaya yun, parang hindi, wala na akong ganang magpa-package na uli.
Pag Miyerkules ra ko nag-chat ani ba?
Mula nung twenty twenty-three, hindi na ako nagpa-package ulit.
Oh, mula. Mao na.
Kasi, hindi ko nga napicturan yung mga ano nun, eh, nung binuksan ko.
Wa ka kita dai sa akong gisend nimo.
Tapos yung mga chocolate na yung ano, nagmi-melt siya.
Ay, murag nadaot na lagi ang kuan no, paki packaging.
So, hindi maganda. Kaya wala, nawala na ako ng gana. Yun lang guys, salamat sa panonood. Alam niyo ba kung bakit matagal nila ihatid sa probinsya?
Hala, guy.
Kasi hinihintay nila kung mayroong pangkasama. Kaya matagal, almost two months ang, ang hinihintay ko dito sa package na to.
Nangadaot na ng suday ani di ay. Basta man.
Kaya hindi na maulit talaga.